Good evening. Magandang gabi, magandang araw, magandang basta maganda. Maganda kayong lahat dyan. Ay, balik ulit kami dito sa homeless style kasi sobra talagang init. Straight na ng mga halos isang linggo na yung init namin dito na nararamdaman. Heat wave nga ang tawag dito, sobra na talaga. Uh, yung mga alaga kong manok may namatay dahil sa sobra talagang init. Kasi pag uh, ano, umpisa ng init dito mga alas onse ng umaga hanggang uh, alas singko, alas sais ng hapon, ay ang kawawa talaga yung mga alaga ko. At isa pa, siguro nagkaroon ako ng problema dito sa aking tuhod kasi nga ay ano talaga, napaka nag-umpisa tong tuhod ko mga tatlong araw na. Di ko alam kung ano na to, rayoma na siguro to, siguro sa edad na rin natin na anong ano natin. Ang edad natin ngayon ay uh, medyo lagpas na tayo sa kalahating siglo. Isus uh, dahilan kung bakit ako medyo minsan hirap ako naglakad kasi nung nakaraang araw talagang tumutukod talaga sa tuhod ko na naglalakad ako. Dahil di ko alam ano, bigla na lang eh, gabi natutulog kami, dito rin kami natulog noon sa labas. Nung ano na, nung gumalaw na ako, bigla na lang yung parang may ugat na na parang naipit siya, parang napilipit siya sa pakiramdam ko sa ilalim ng tuhod ko. Tapos nung umaga, yun na yun. Buong araw na yun, uh, naramdaman ko na, dinadamdam ko na talaga siyang masakit. Tapos naglalakad ako na pababa, ng pag ganun. <laughs> Kailangan naman pababa na paakyat. Pababa ako ng ganun, mas maramdam ko siya, naramdaman ko siya ng ano. Pakidala lang ano ko nak. Ah, ano yung cold compress. Naiwan ko yata dyan. Nasa lababo yata sa, sa kusina. O basta nandyan lang yun. Kalimutan ko eh. Pagbaba ko ng ganyan, naramdaman ko na talaga na parang tutukod talaga yung tuhod ko. Kung ano kaya to? May ugat na ipit? O rayoma? Tapos, di ko kasi makita din kasi nakapantalon. Nakapantalon ako. Eh, pagka dito oh. Ayan. Ayan si Pradang. Ayan si Radang Radang. Nung ano na, nung pagka Ano na siya? Ito yung hot, ah, hot. <laughs> Cold compress ko, nilalagay ko to dito kasi ang laking alibyo ah. Ka, yun nga yung pagtanggal ko ng pantalon, paghubad ko ng pantalon pala. Nakita ko man namaga siya ng kunti. Sabi ko, ano kaya nangyari nito? Bakit ganito to? Tapos, uh, nung pagkagabi, basta pangatlong gabi ko na to nag, ano, nag, nilagay ko to ng malamig na, ano, yung lagyan ko ng ganito, ng ice sa loob. Tapos, nung gabi na yon, binabad ko siguro mga dalawang oras mahigit. Hindi nampi-dampi ko ng ganoon. Tapos, pinapatong ko sa tuhod ko. Nung kinabukasan, medyo may alibyo siya. Sabi ko, parang may alibyo. Tapos, inulit ko naman nung nakarang gabi, o kagabi. Tapos, ulit ngayon. Nung kagabi, medyo mas okay-okay na. Kahapon na nakapaglakad naman ako ng maayos. Na hindi naman kagaya nung nakarang araw talaga na parang tutukod talaga yung dito. Dito banday. Parang yung sa ano, yung ugat ko dito. Oh. Ito dito. Ay, ugat yung dito banda ito, ito. Pag pisilin to ng ganyan, medyo maramdaman ko yung masakit siya. Ito siya. Tapos ako lang din maghilot-hilot para maramdaman ko rin na masakit na ba o hindi. At least makontrol ko. Nihilot-hilot ko siya. Eh ngayon, parang di naman siya masyadong namaga na. Mayroong kunti. I-compare sa isa, mayroon siyang kunti na maga. Rayoma na siguro talaga to. Dahil ito yung edad natin. At saka lahi rin namin. Yung edad, edad ko, ganito, na madalas na rin, ah, madalas maano na rin talaga sa rayoma. Tapos yung lahi namin talagang mayroong lahi kaming rayoma. So sana naman, wag naman tong mga kasu-kasuan, mga ganyan, ma, di ba may mamaga ng ganun, mahirap, mahirap pa maglakad. Huwag naman sana abot ng ganun kasi hirap, no, may trabaho tapos ganyan, atakihin ka ng rayoma. Yung pinagbintangan ko ito sa sobrang init din siguro dahil ang sama talaga ng init na sa amin ngayon dito. Sobra, sobrang sama talaga. Eh, imagine yung mga animal namin dito, yung dalawang manok na ano, namatay siguro sa ano yun, sa sa sobrang init kasi yung alam mo naman yung pag mga lagayan ng manok, ang baba ng bubong, tapos wala masyadong hangin pa naman pag araw. Doon siguro na ano, napuruhan yung mga manok na alaga ko dito. Ang hirap nga talaga, ang hirap na init pa tapos may maramdaman.
Ay, umihi.
Noong nakaraang taon, ang ano ko naman yung ano, yung vertigo. Yun yung nararamdaman ko noong nakaraang taon. Tapos umokay naman siya na ano naman, na nagiging stable naman din yung hanggang ngayon yung ano, at least pag uh, mayroon ako, mayroon, mayroon ako maramdaman na ano, mayroon naman ako ng medyo pagkahilo minsan, at least may gamot ako nakahanda doon. Yun ang iniinom ko. Kasi maramdaman ko pa rin talaga yung vertigo. Ayos to ah. Nauna ka pa dyan matulog manok ka. Ha, manok? <laughs> Si Prada nawala. Hindi ko alam saan nagpunta.
Ayun oh.
Ayun.
Saan galing yan?
Diyan man yung naglalakad.
So yan, ay ano ko to, i cold compress compress ko muna to para at least man lang eh, malay mo naman na makuha natin to sa ganitong cold compress compress pag <laughs> compress compress. Pagka hindi talaga tumano, eh baka sunod linggo i ano ko to sa ilapit ko to sa doktor kasi at least malaman natin kung ano talaga yung kalagayan nitong tuhod ko. Eh, mahirap na pagka maano to. Pag uh, umokay naman, hindi ko na to ilapit sa doktor. Eh, ganoon naman tayo. Pagka hanggat maano natin, maagap-agapan natin. Wala, wala, pero wala akong antibiotics nito na iniinom. I-ano ko lang to. Ito lang, pinapalamig-lamig ko lang to.
Uy, animal, <laughs> kanilaan mo yung sandwich ko.
Kinain ni Israel. San? Gutom yan.
<laughs>
Gutom yan. <laughs> Kumain ka na, Raeli. Ayun yung ano ko, problema ko ngayon.
Tuma. Mm. Okay. Umuwi sila. Ah, mas hanggang gabi siya, no?
Baka daw alas dose. Hanggang alas dose sa akin. Huwag mo na i-lock yung gate kasi hindi ko alam kung baka hanggang alas dose ako. Sa ngayon pa naman dito sa amin, walang kahangin-hangin itong oras na to. Eh, pagka ano naman, maghangin-hangin na, ang bilis naman ano, ma maramdaman namin yung lamig kasi yun na, isang linggo na tong ganitong street talaga tong ano eh. Wal, isang linggo, may, isang linggo na ba? Mahigit na.
Mahigit na.
Mahigit na kasi dito yung nakarang linggo, nandito yung anak ng amo namin, isang linggo sila dito. Ano ta- Oy, no yan. Ay, naku, naka, na, napuputol yung pagsalita ko eh dahil sa pusa na to. Ang kulit ah. Ay, yung makulit na pusa, naglalaro. Prada, yan, interrupt ka.
Walang Starlink. Wala.
May isang linggo na to mahigit. Kaya sobrang uh, ano na kami dito, yung
Balas na balas.
ano na talaga, yung lugar namin dito, sobrang na talagang init.
Ang init na. Ano hangin?
Yung, biro yung init na parang sa Pilipinas na. Yung parang galing sa ano na sa lupa, tapos parang aakyat sa ano sa taas.
Na ano?
Tapos yung bahay na ano, yung bahay na so kasama kayo nakatira dito. Lahat yan bukas, pinto, bintana, lahat yan. Uh, twenty, hindi, thirty-three grado ngayong gabi. Ang doon sa ano, nag, nagmarka yung temperature.
Mataas ngayon. Mataas ngayon, no?
Mas mataas ngayon. Kasi nga kanina nung ano pa lang, nung mga hapon pa, ah, mga ano pa lang, paglabas ko dito mga alas alas tres siguro yon, alas kwatro. Sus, grabe talaga yung init. Tapos kahapon may pumunta rin dito na nag-ayos ng tubig dito sa ano, yung kasi nga may problema tubig rin namin dito na papasok. Wala dito papasok sa swimming pool. Tsaka dito na ibang mga ano, ibang lugar dito na ayong mga ano dito, mga sulok-sulok dito, mga garden wala.
Sus, alas dos media ng hapon kahapon, nagtawag pa dito sa bahay na tingnan daw sa ganito kasi kung may tubig na ba. Di siya nag-check dito. May tubig na. Di sinabi ko yung may walang tubig yan doon sa may yung kabila doon. Dinala pa ako. Sobrang init talaga. Tapos nagmamadali nang umuwi yung kasama niya. Uwi na tayo kasi grabing init talaga. Alas dos media, kasagsagan talaga ng init yun kasi kahapon pumapalo rin kami dito ng forty-two siguro kahapon, forty-three, mga ganun. Lalo sa capital kasi ang capital dito, yung sa Sevilla, sobrang taas talaga. Kaya ngayon, ang temperature nila doon, gumarka daw ng forty-four pero sobra pa yun. May, may lugar din sila doon na sobrang mataas ang temperature. Dito rin naman, may kung kaya dito, halimbawa sa swimming pool dito, forty-three. Pero pagpasok mo doon sa kabila, may mga forty-two, may sa kabila naman forty-five. Parang ganun. Ewan ko, ba't di pare-parehas? Na ito yung ano ko, pinagbintangan ko rin talaga yung ano, yung temperature na sobrang taas siguro ng temperature dahil sa, ito sa tuhod ko yun siguro na nagka,
Nakaraang taon yung vertigo, ngayon naman yung ano.
yun nga, yung vertigo. Buti nga yung vertigo ko itong summer na to, sumumpong yata ng isang beses lang.
Bago mag-summer sa
Mga ganun. So naagapan naman kasi may gamot na. So ito naman, yung rayuma ko. Ang ano ko ito, rayuma eh. Kasi minsan pagkagalaw mo lang ng konti ng ganun, ay nako, namimilipit ako sa sakit kasi parang pinipiga yung, parang may, may portion dito sa tuhod ko na parang pinipiga, na parang inipit ng husto talaga. Piga sabay ipit. Mga ganun ang pakiramdam ko. <coughs> Nako, pinasukan niya bibig ko ng <laughs> langaw.
lalamunan.
Hindi lamok. <coughs> Kadiri. <coughs> Ayun yung ano, kaedad na talaga, hirap no. Ang dami, ang dami natin maramdaman. Tapos ganito, yung trabaho natin, di pa pwedeng iwan, di pa tayo pwedeng magretiro sa trabaho kasi meron pa tayong mga uh, mga ano pa, mga obligasyon na dapat nating babayaran. Mga bahay pa na loan sa bangko na babayaran pa hanggang ngayon. Paano maiwan yan na mag, di ko naman ano na mag ano talaga sa trabaho. Tapos isa pa, di kami pwedeng basta-basta makaano dito kasi may mga may mga animal dito kami. Para kaming ano eh. Imbis na hindi kami lugar to, ala, mag-alaga na mag-alaga. Tatlo na alaga namin tuloy. Hirap talaga iwanan. So ito yung mga alaga namin. Ayan, kung saan kami, ayan sila. Kaya nakaka nakakaano naman. Nakakamiss pagka wala wala lang kami dito. Yung lalo yung isang aso namin dito, iiyak talaga yung pagdating. Ito, ito, ang kulit.
Puro isa eh.
Grabe talaga ang kulit nito ni Hyper si Prada ngayon. Ah. Prada, ang hyper mo kaya?
Oo, oh, sa tuwing ano.
Ang hyper mo ha. Ano ang ginagawa mo dyan, hoy?
Ang ano lang nito, yung malamig na nilagay ko to sa tuhod, ito, ito siya. Nakapatong yan dyan. Pagka ano na, yung halimbawa, mga abot ng mga isang oras nakapatong dyan, parang, parang siya namamanhid.
Dekada kayo.
Siguro sa lamig, yung lamig na ano dito, dumadampi siya na naka-steady lang siya dyan.
Ano, ano yun?
Namamanhid siya tapos pagka ano, ang parang ano niyan, yung halimbawa nakaano niyan siya na medyo matagal. Ang sarap ng pakiramdam ko, sarap ng tulog. Kasi ano eh, parang nakaka-relax pag uh, sa, sa tempo kasi rin eh. I, ito yung ano namin. Sabi ni Miray, ano daw? I-hot compress ko. Sabi ko, hot compress parang ano eh. Parang di yata magandang hot compress kasi ano, namaga. Tapos di, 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 sabi ko mas maganda siguro talaga ano.
Ayan na naman.
Kasi pag napilay ka ng basketball, di ba parang malamig ang ano, idampi doon sa ano mo, mga, mga ganyan, namaga, babad pa nga sa yelo. Eh, namaga naman to siya, pero hindi naman namula. Hindi man, wala naman siyang iba pang nakikita ko na namula talaga siya, wala naman. Ang ano lang, namaga at saka masakit. Pero pwede naman kung ano, maglakad talaga. Tapos, yun na, pagdating ng ano, mga gabing-gabi na, ang sarap ng pakiramdam, ang sarap na matulog na, nandun ka, ano, nakalapat siya, tapos tutulog. Parang relax na relax ako kasi sa, ano, sa tempo din, na ganitong sobrang init. Itong ano, itong matutulog ka na ganito na ano, natutulog kami ng ganito sa labas. Never ko to nasubukan sa ano, sa probinsya namin dati. Sa ano, uh, matulog sa labas na sobrang init.
Dito, dito, dito kasi wala naman, di naman delikado na ano.
Eh dito, sobra-sobra talaga.
Wala.
Itong sa loob ng ilang taon namin dito na nakatira, ito yung ito talaga yung pinakamainit.
Last year na matulog sa
Mainit as in mainit. Sobrang init talaga ngayon. Hindi na nga ano dito. Hindi na nga yung iba dito nag ano na uh, yung mga tao dito. Wala, ang halimbawa ganito kagaya sa amin nakatira, yung kasama namin doon sa taas, may bahay, doon na sa kalye natutulog. Homeless na rin sila. Eh parang homeless kami talaga dito kasi pagdating ng ano, si Miray nagprepare na sila ng ano, nagprepare na siya ng mga gamit para dalhin dito sa ano, dalhin ng dito sa labas. Ito si Prada. Tapos ang ano niyan, ang oh, bubuan, <laughs> hinuhuli yung kamay ko.
Tulak yung swimming pool yan.
Ang ano niyan, pagdating ng umaga, halimbawa, kasi maaga rin ako nagsimula ng trabaho mga ngayon, mga depende kung mayroon talaga akong mga magdilig, mga five thirty bago mag alas sais nag-umpisa na ako. Kanina, mga alas singko pa pala nagising, akala ko ano na eh.
Wala sa
Mag alas sais na kasi di masyadong, alam mo naman, malabo na rin mata natin. Yung rel, sino papasok pa doon pala?
Ay, kay, di mo din. Ay, kay, ako mapasok.
Yung relo ko na nandun na iwan.
Pasok mo doon. Matutbrush pa.
Tapos alas singko pa lang, alas singko diyes yata yun. Walang, wala rin kaming ilaw dito na nag ano, nag brown out din dito. Kaya nagpa-andar pa ako ng motor. Ko ala, akala ko alas sais na. So tulog muna ako ulit hanggang mga alas sais media yata yun. Ayun, nag-ano na naman ako, bumangon na. Tapos yun, nag-umpisa na ako sa trabaho. Kasi ang, ang ano nga dito pagdating ng alas onse, alas diyes media pa nga lang, eh, sobrang init na. Pag nasa talagang ano ka dito sa labas, babad na babad. Napakainit talaga ngayon. Buti pa yung ibang bansa dito sa Europe ngayon, ano daw? Sabi ni pamangkin ko si Tila sa ano sila sa Norway.
Kailangan ano.
Ang grado nila doon kinse grado. Grabe naman. kinse grado pang invierno, pang winter na sa amin dito ah. Sa may prediction naman na sunod linggo daw bababa ang ano, itong ating linggo na bukas yata umpisa ang baba ng temperature. Sana naman nakakasawa talaga ang init eh. Mas gusto ko pa talaga yung lamig kasi ang lamig, sobrang lamig. Jacket ka na, magsa- magsapaw ka na magsapaw ng mga ano, ng mga suot mo, magpantalon, magmedyas, magbunit, magguantes, wala. Tanggal ang lamig. Pero pag mainit, naghubad ka na lahat. <laughs> Maghubad na lahat, ang init nandyan pa din yan. Hindi na pawisan ka pa, maligo ka ulit, pawisan ulit, maligo. Eh, eh, naghubad ka pagka ano, mainit. Kasi ano nga eh, mainit. Pero ang in, ah, pero ang mainit na mainit nandyan pa rin yan talaga. Kaya ako mas gusto ko ang lamig. Ayoko talaga ng mainit. Dito kaya mag, magtanong sila sa akin anong gusto ko daw na panahon, mainit o malamig. Sabi ko sa malamig. Doon ako sa malamig kasi anong ano mo, i ano mo yung sarili mo diyan sa sobrang init.
Hindi mo dinala to.
Delikado naman din ang sobrang lamig kasi mayroon ding na ano rito eh, pag uh, sobra-sobra na talaga. Napaka ano rin niya. Pero mas ano, mas madali ang labanan ng lamig kaysa init. Ang init talaga hirap. Parang di, wala kang kalaban-laban sa ano, sa init.
Uy.
Eh dito naman ang lagkit. Ay, ang lagkit, di ka manglagkit sa katawan, di ka gaya nga sa atin. So ito na yung ano, vlog kong rayoma vlog. <laughs> Hindi ko nga ano to, kung ano to, ipa-doktor ko nga to kung ano talaga to.
Ay, ay.
Ito yung naramdaman kong pananakit ng tuhod ko. Ito okay naman tong isa, tuhod, wala namang tong, wala akong naramdaman dito. Pero itong isa talaga, yung kanan kong tuhod, yun yung ano ko.
Ang sama ng pakiramdam ko nito. Eh, umpisa na yung ano. Ang yelo kasi pag buong buo pa siya dito sa loob, ang daming ano, ang daming lang, lamok. Pag buo pa dito sa loob, di mas di, di ko ramdam yung ano, sobrang ay yung re, relax, yung ma, malamig. Pero ngayon nag-umpisa na siya natutunaw. Ayan oh.
Bilis matunaw kasi mainit.
Natutunaw na siya. Parang may mga tubig na siya sa ilalim oh, ayan oh. Kanina kasi buong buo talaga to. Ngayon may ano na, lambot na siya. Yun na, maramdaman ko na yung malamig na dumadampi doon sa tuhod ko. Tsaka parang susuot sa ilalim. Oh, na, uminom si Israel. Israel yung tubig ng swimming pool ha.
Yan swimming pool.
Maano yan, maubos yan.
May kloro. <laughs>
<laughs> Dito kami sa gilid nga ng swimming pool natulog. Nung nakaraang linggo doon kami sa taas, diyan sa may ano lang, sa may buhangin. Kaya lang, lipat kami location dito. Nung sabi ko nga sa kasama dito, mayroon na kaming bagong residensya daw. So bye-bye na po. Good night sa inyong lahat.